Og sa pagpapatuloy sa atong mga niluto ay pinalit pala ang atong mga pinalit nga seafoods gikan sa Tagoloan, Misamis Oriental, ang atong Tagoloan Public Market. Arena ang atong mga kasag o alimango nga di gid magpaluto, makipagbugnuan gid sa akong mga panuway ni nga kasag, di gid sila magpaluto. Mao gid na ang mga ugali sa crab, di gid na sila pwede nga mahuli nga dili sila makabalos. Manipit gid na sila og buhi pa gid na sila, lami gid panumbago ni mga giatay. Pero ayan na sila ang atong kauban, mga pusit lumot ug ang atong tahong nga luod kaayo, di ganahan ang mga bayot, ug siyempre ang atong hipon nga pampa-high blood ug pang-allergy. Ayan na, nakagisa na ako. Ay, nakagisa na tuloy. Nakainit na ako ng olive oil. Olive oil social kaayo pero used oil lagi na siya guys. Ayan, gilutuan sa bulad siguro. Ayan, seafoods magyapon ang bulad mo buot day mo. So gigisa na nato siya ang atong bawang o atong ahos, ibutang na nato siya. Isunod na din nato ang atong sibuyas pag medyo mupula na nga at- atong bawang. Ikaduha na nako ni siya nga voice over guys. Bad trip kayo ko kay hapit na ko kauman sa fourteen minutes nga pag voice over. Og sa dihang may nanawag naghang siya, wala na record, wala na save ang akong voice over. Giulan pag gid ni silingan, ang silingan kusog na kayong ulan namo. Eh, naglagot jud ko. Pisting giatay. Ito na ang atong sibuyas, ato nang gilunod, dawad ani jud ko gana ni mag voice over, gihangak ni ko pag-ayo. Gikapoy-kapoy na malan ko. Oo, oh, late na ang atong butter. Gibutan na ako kung duha ka butter kay ngano wala na ko siya giapil pag unag gisa sa mantika kay ngano basig masunog po na siya na basig dili na na siya butter, battery na na nahitabo. Mahimo na siyang kuan, lain na ng kaayo. So gihuli na ako akong butter kay murag gidugay para ba na siya pagluto tanan. So late na ang butter, kusog-kusog na gid ang uwan dinhi sa Hinaguan Nature Park. So ito na, nilagay na ang butter, naluto na siya og ang atong lutong gipatay na ako ang akong akong kanang sana kanang kalayo sa kalan kay tungod aning mga crab nga di gid magpaluto nya putik na kay asa man ni gikan, basakan man siguro. Hugaw man ni kaayo pita ning akong mga crab di ay. So habang naglimpyo pa si Ami, gibrasan ang atong alimango, gibutang na nako og sili para sa mga almoranason ako nga friend og sa mga bulaos nga friend nga kusog kay mukaon. Ayan, kinahanglan butangan nato og sili para dili sila dali mohabhab. Panuway nga alimango di gid siya moundang, musipit gid siya, kusog kay ulan diri oh. Madunggan man ninyong ulan. Kusog jud kaayo. Ayan na, ato din siyang kurambuson dayon para malipong ang mga alimango para maluto siya. Ayan, ato siyang kanang oh, di ba? Buhi pa siya guys. Hala, kusog kay ulan unsa man ni unsa na ko pa voice over ani, madunggan pa ba ni ninyo? So butangan ni nato siya og kanang kuan, powder nga paminta, unsa ngalan ani, powder, pepper powder. Ewan ko, pepper powder. Tapos pag human sa pepper powder, butangan po natin siya kanang pepper nga bato-bato or tawag nito um corn pepper, ah, pepper corn. Basta oy, basta kanang lingin-lingin nga kuan buo, pamintang buo. Butang na natin siya kay English English man gyapon ta kabalo unsaon ani.
Tapos but na nato na siya Sprite kapag palami ko na siya. Di ko gana ng sabaw-sabaw nga seafoods kay gusto ka nang kanang bitang maglaut-laut siya. Gibot nga nako og Sprite pero isa ra na siya ka botelya kay gamay ra na siya para dili kaayo basta naa lang gid siya ilasa nga Sprite og naay sabaw-sabaw konti. Mm, kamulo di kog live ana guys. So ayun na, kapoy kay ni atong cameraman kay kurog-kurog man ni siya siguro gapanghugas siya pagkahumon og gamit sa iyang kaugalingon. Paghuman niyang Mariang Palad, pagkahuman niyang Jackie Lo Blanco, maghugas siya mo ng kurog kaayong kamot ni Maring Mar. So ayan na, pagkabutang nato dana dayon, ato dayon nato siyang butngan og oyster sauce. Oyster sauce kay pareha ra man gyapon na siya, seafoods man gyapon na kay gikan sa oyster para sa nagluluto nga mukhang monster. Charot lang. Ilagay na nato ang atong oyster sauce. Gikapoy ni gikot four minutes pa ko sige voice over niya twelve minutes para pinang videohan ni. Butngan nato siya og oyster sauce. Unya ibutang na din nato ang atong hipon. Ayan, para sa mga lamian nga hipon, lami ang lawas pero pangit og naong, hipon ang tawag doon. So pagkahuman takloban nato siya, wala pa din nataklob eh, kapoy ba ni. Gibutang na nato ang mga tahong nga paborito sa mga laki pero ludanon sa mga bayot. So ayan na ang atong tahong ug halaan. Botngan din nato og isang katutak nga asin, parat kaayo para lamian jud. Para good luck sa ilang kidney. <laughs> Ayan na, butngan din nato siya og Magic Sarap kay bahala magkinaunsa niya itong pagluto. Di kay ta kabalog luto gali, di ta kabalog panimpla. Magic sa Magic Sarap ra gud ang sagot ana, mura na siya. Pagkahuman ng Magic Sarap, magdaog na na ang kalami ana, imo ra din na siyang kuraw-kurawon, magdaog na ang kalami ana. Sus, Magic Sarap ra gyud dayon panglaban na ng mga dili kabalog panimpla. Pagkahuman sa Magic Sarap, medyo kulang man gyud ang atong oyster sauce kay gusto nato malasa gyud kaayo, lami kaayo. Butngan otro nato siya og oyster sauce. Ayan, duha gyud ka pake, pakete, ah, pakete. Sachet ang atong ibutang oyster sauce kay mo man gyud ang pampalami gud sa usa ka niluto ang oyster sauce. Bisan gali gulay nga gisaka, oyster sauce dayon. Lamian na kaayo mo gyud na akong paborito ang oyster sauce. Nanay suggest sa live dayon nga butngan kuno cornstarch or slurry ba tawag nun. Cornstarch naman di ay butngan din na kanang tubig. Uy, panuway ka kusog sa ulan. Napiste na. So ayan na, madunggan ba ba ninyo? Ayan na, pampalapot daw yang kuan na yan, uh, cornstarch na yan, kakusog magiging ulan. Huy, atay. Sabot nga ni nato na siya di ay guys, ug kuan kanang Korean chili paste ba tawag ana, basta gikan na sa Korea guys. Gipalit ra na ako sa department store. Ayan ang paste natin na maanghang, pampadagdag ng lasa at uh, anghang para sa mga almoranism. Ay, di ba? Ayan na, ilalagay natin siya para mas masarap. Paborito ko yan talaga kasi yan yung mga kuan kanang bitong gagamiton na bitong S M R S M R bitaw sa kanang Korean nga kanang galatak-latak gina ilang baba mo kaon ng pula-pula bitaw nga Korean bitaw nga may ingana bitaw. Lami kay nang ingana kuloy-kuloy pula nga kanang palaut-laut na bisag sup-sup ana bitaw Ana pagkaon bitaw nila dayon. So ato din siyang kurambuson dayon para ma-absorb din sa tanan kay mo man na nakalami ana. Imo ra siyang i-mix-mix kuraw-kurawon para mag-mix tanan imong ingredients imong. Hoy ulan, simba ko kanimo. Kapoy na ra ba ko? Namalhan na ni akong tilaok. Ambot eh. O sige na, hapit naman ni mahuman. Panuway, six minutes pa man ni tayo, na pa man twelve minutes man ni siya di ay. So ato na siyang kuro-kuro, takluban ni nato siya mga two hours dayon para mohumok gud pag-ayo pati ang shell sa atong tahong. Ana. Tapos medyo nalambot naman na siya, naluto naman na siya, i-mix nato otro. Ayan, gimix na ako otro siya para mas pantay ang pagluto. Ug wa pa nagbuka ang baba sa atong mga shell. Ibutang na nato atong mais dayon, ang mais luto na na daan. Kay para dili ta magkapoy-kapoy og luto. Ang uban pag magluto ingani nga seafoods kay ilang eh, ilaga una ang tahong, ilaga una ang pusit, ilaga una ang crabs, ilaga muna ang hipon. Ayha din sila maggisa dayon, ayha din sila i-mix din nila tanan. Ako dili kay wala may pampalit sa gas, kalas-kalas ran gas ng panuway nga ingana buwag-buwagon. I-mix kana diha tanan kay ngalaw pagkaon ana, i-mix ra man gyapon na, kinamoton ra man gyapon na pagkaon. So ana takluban nato siya dayon, ibutang ni nato ang atong pusit. Last na ako gibutang ang pusit kay inig ma-overcook na siya, mahimo man na siya dayon og kanang rubber ning pagkaon nimo, mura na kang nagkaon og Tarzan ana. Mura na nagbagulgam kung imong kaonon. I-mix din na nimo dayon, ayan. I-mix-mix din na nimo dayon. Pagkahuman og mix-mix, kurambos-kurambos, ma-feel na din na niya dayon ang kalami sa atong sauce, ma-absorb din na sa atong mga gipangbutang diha nga mga ingredients o atong mga main main ingredients na mga seafoods. Ayan, pagkahuman ana dayon, ato din siyang takloban. Pag humagtaklob dayon, dali ra kaayo, abrihan diretso. I-mix na po din na nimo dayon. Murag feel nimo nga luto-luto na siya, pwede na siya lamutakon sa mga yawa-yawa nga mga bisita nimo. Mao na na siya dayon, tapos na din na siya dayon. So, lami na kaayo ang akong aping, nagbugas-bugas na gid pag-ayo ng gimok na gid just kainit kay gikapoy jud ko ana pagpamalengke. Pag humagpalengke ako pa yung nagluto, o di ba? Pag human ako luto, mao na na diha ako dayon ang gamay ra kinahaon kay giluod naman pag tinilawa. So ingana, tikman mo na lang dayon na siya ana, o di ba? Lami kag tan-aw, di ba, ang atong pagkaon nga seafoods. Lamian jud kaayo, o tilawan din na nimo kung lami na og sakto sa imong panlasa. Hala, pati na dayon ang kayo dayon para ato na dayon siyang pasanon padulong didto sa atong padulungan. O ayan ang ilabot ng isa, di ba? Tsada ang kawatan nga kameraman. So, gikinamot na dayon ang atong pusit dayon. Mo na na ang akong seafoods for today's video, guys. Ready to cook na na siya, guys. So ito na, ako ang namalengke, ako nagluto. Ako po dihapon ang nagpasan. Gilokdo ka na siya padulong sa among outing sa Sagpulon.
So malapit na kami. Ah.
So hala, enjoy kamo sa pananaw. Thank you so much for watching.
Whew.
Palihog share.
Grabe.
Panuway.
After one thousand steps. Ay.
Naka-high heels pa. Chuchay. Chuchay, Chuchay. Ayun na sila. Tingnan natin yung falls. Wow! Ano na, Chay? Yay! Akit na, Chay! Yay! Grabe, Chuchay, di napagod. Ah. Ah. Whoa! Ito na. We're here. Ah. Ah. We're here. Andito na yung iba pala. Ay, mga Scarlet Babies. Ah. Ganda, Chay, na. Ah. Chay. Jump na, Chay. Jump, eh, jump. Jump. Jump na, Chay. Hi! Tigwang naman gud siya. Ayan po. Pagod na pagod na po sila. Nauna pa kami. Oh, first time kasi ni Manang pumunta. Ah. Pak, ana. Ito nang ako ah. Bago pang luto. Mas chuchay nakasakas taas. Lolo, lolo. Yan na. Kamusta, Manang? Kapoy ka?
Hindi naman masyado kay wala man akong binuhat.
Ah, wala ka binuhat.
Wala naman akong nagawa.
<laughs> Kapoy.
Hindi ako na pagod man hari.
Ganda na. Sabi.
Hi!
Because our uh
Lami itong rambutan man. Maring unsa imong mastorya sa atong mga experience karong adlaw?
Grabe ang experience namo karon. Sa Uy, Ginoo! Oh my God. Chuchay, come, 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 Chay. Le, le, le. Chuchay. No kayo. Hmm.
Nag-inom.
Ah. Ligo na?